Sa unang araw ng ating moto adventure papunta ng Bolinao ay bumiyahe tayo mula Maynila hanggang sa bayan ng Aguilar, Pangasinan kung saan natin nakita ang kamanghamanghang tanawin ng daang katutubo sa Mapita Viewdeck.
Welcome, Poblacion Bolinao.
At sa pagpapatuloy ng ating moto adventure sa Bolinao ay susubukin nating ikutin at pasyalan ang mga sikat na tourist attraction na dinarayo ng mga turista at ang pinagmamalaking White Sand Beach ng bayan ng Bolinao.
Beach bike. <laughs>
Pagkatapos ng ilang oras na biyahe mula Daang Katutubo ay narating na namin ang bayan ng Poblacion Bolinao. Isang magandang senyales na malapit na kaming makarating sa bahay kung saan tayo mag-i-stay ng ilang araw. Marami na kasi sa amin ang nakakaramdam ng pagod sa pagmumotor at antok.
So ayun mga katres, touchdown. Oh, ito pala, ang bahay ni Boss Kin. Okay. Ayos lang tayo mong gamit mga katres. Pagod. Magana lang tayo ng gamit, magbababa din, magpapahinga mamaya para makabawi ng energy. <laughs> So, dahil sa haba ng oras na biniyahe natin. No? Anong oras na? Mag alas kwatro na mga katres. Alas kwatro tayo bumiyahe sa Manila. Alas kwatro na ngayon. <laughs> Woo, solid. <laughs> So, kita kits.
Habang nagpapahinga kami sa bahay ng aming kagrupo, makalipas lang ang ilang oras ay biglang bumuhos ang napakalakas na ulan. Akala nga namin ay di natitila pa ang ulan at hindi na matutuloy ang aming night ride sa Bolinao. Kaya napagpasya namin na bumili na lang ng pagkain sa labas at sa bahay na lang kainin.
Whew. So ayun mga katres, <laughs> uh, natuloy yung night ride natin. Uh, tinutulak namin yung motor namin, naka-open pipe kasi kami. Medyo nakakahiya. So pupunta tayo na ano, na Bay Park, parang Bay Park dito sa Pangasinan. Tumila na yung ulan eh. Ah, nakakain na rin tayo kaya may power na. At saka solid na power nap. <laughs> Nakabest na rin kami. Kasi nga dahil dun sa city ordinance ng Pangasinan na kailangan naka reflectorized vest pagdating ng six P M hanggang six A M kasi malaki yung multa. First offense naman daw, warning, pero ayaw na namin ma-warning. Kaya bumili na kami. Yung nakikita niyang vest nila is ninety-five pesos lang eh. Yeah, yeah.
Ah! Whew! Sa akin. Grabe. Puta. Open five pa more. Pagod. Whew. Let's go. Let's go! Night ride. So yung mga katres, may napagtanungan kami isang lokal. Pag group ride kayo tapos yung isa sa inyo walang vest, eh pwede daw. Sabi ni kuya, yung pinagtanungan namin, sabi okay lang daw kahit wala yung isa na vest. So malalaman natin pag na-checkpoint tayo kung legit nga ba na pwede. Pero until now wala pa naman kami na ano, na-encounter na checkpoint, kaya hindi namin masigurado kung tama nga ba sinabi sa amin. Pero ayun oh, may mga nakikita pa kami oh, walang vest mga katres. Hey, lamig! <laughs> Sarap. Ito na ata yung El Pescador mga katres. Sinasabi ni Kin na pagtatambayan natin. Ito yata yung baywalk nila mga katres. Ito na yung ano. Ito dagat na ata ito. Naamoy ko na eh. Medyo madilim nga lang. Ayan. Ito nga. Ito na yung dagat. Ayan na. Eh, tambay lang tayo saglit dito siguro. Picturean lang natin to isang bagsak. Eh.
Ingat kayo sa buhangin, ha.
Tapos na tayo mag-chill and picture-picture dito para <laughs> pang-post my story. <laughs> Ah, solid. Ganda dito.
Pag pupunta kayo ng Bolinao, puntahan nyo tong El Pescador. Ito, ang ganda na itong El Pescador, oh. Napaka-solid. Saktong-sakto sa kanya yung walang ilaw yung paligid, tapos siya lang yung may ilaw, no? Ganda, no? Tapos kulay puti pa yung kulay ng ano niya, building. Ito yung ano, yung bar. Ayan, ayan. Malawak din mga katres. Ayan. Oh, yeah. Ah. Ganda ng building, napakasimple. So yeah, mga katres, dito na natin tatapusin itong ano, day one natin. So kita-kits tayo bukas, no? Magbe-beach naman tayo. So yeah, kita-kits bukas mga katres. Bye-bye and peace out. Ride safe sa lahat.
Pati yung upuan ko, ano eh.
So yung mga katres, good morning. So papunta na tayo ng Bolinao Falls tsaka ano, Patar Beach and, and Enchanted Cave, no? Medyo late na kami nagising dahil anong oras na kami natapos <laughs> mag-session kagabi. Tsaka hindi na ako nakapag-video dahil biglang nalobat na naman yung ano ko, GoPro ko. Hindi ko alam kung sa battery na naman nagkaroon ng problema. <laughs> So ayun, time check tayo mga katres. eight forty. Na natin pupuntahan is Enchanted Cave, then Bolinao Falls. Yun muna, tapos, tapos babalik tayo dito para mag-lunch. Then doon tayo mag-stay sa Patar Beach. Yung iba sa akin, hindi na nag-helmet kung mapapansin nyo dahil pwede naman daw sabi ni Kin. <laughs> Mga fifteen minutes mga katres papunta ng Enchanted Cave simula dito kay Lakin. Uh, then after Enchanted Cave, balik ulit tayo. Biyahe ulit ng fifteen minutes papunta naman sa mga falls. Kasi magkaiba ng way yun, parang si Enchanted Cave sa kaliwa, tas si Bolinao Falls sa kanan. Then yung mga falls sa Enchanted Cave, mga three minutes per falls. Kunyari, uh, Bolinao Falls one, three minutes na biyahe hanggang two and three, ganun. Ayun yung mga biyahe niya, kaya malalapit lang. Kaya yung iba sa amin, hindi na nag-helmet. <laughs> Ooh, eto na day two natin mga katres. <laughs> Welcome sa day two natin dito sa Bolinao. Init. Walang silong mga katres. Sigurado, sunog na sunog tayo. <laughs> Good luck sa atin pagdating natin sa Manila kung ano kulay natin. <laughs> Uh, hinintay lang namin yung iba, tas go na kami.
Nagsimula na kami bumiyahe papunta sa una naming destinasyon dahil medyo late na kami sa oras ng aming pinag-usapan. At sigurado sa mga oras na ito ay marami ng tao sa mga tourist spot na aming pupuntahan.
Welcome to Barangay Balingasay.
Barangay Estanza. Ah! Tangina na. Lalim. Plano nilang tumalon dito mga katres. Yun yung trip nila. <laughs>
Marami na kami nakakasabay na tourist van at mga private vehicle papunta ng Enchanted Cave. Dito pa lang ay alam na namin na mahaba ang pila doon. Pero susubukan pa rin namin puntahan ang lugar para di sayang ang ating pagpunta sa Bolinao.
Woohoo! Barangay Ilog Palani. Ah, Barangay Ilog Palino. Welcome, Barangay Patar. Ge, pasok! Ge, Billy, ako na! Okay. Wee! Woohoo! Yeah! Yeah! <laughs> Grabe. Ang dulas mga katres. Umulan kasi kagabi, di ba? Yeah. Yun lang. I think marami na dito mga katres kasi medyo late na tayo nakapunta. Oras na nine. Kaya sigurado marami ng tao dito sa Enchanted Cave. Ayun, dyan pala sa labas, oh. Dami na nakapila.
Daming tao, no?
Okay lang yan. Wala talaga eh.
Oo, sa kasi kayo gumising eh.
Late na tayo gumising eh.
<laughs>
Ayan, ang dami mga katres. Ang daming tao sa loob.
Okay lang yan.
Check, check ko lang ah. Tingnan ko kung gaano kadami.
Ayan. Sobrang dami mga katres. Halos punuan. Wala na, mahaba na yung pila. So ayun, feeling ko hindi na kami tutuloy mga katres dahil sobrang haba ng pila. Mahaba na daw yung pila.
Sindis tayo, try natin.
Ah, tara. Ikot. Mahaba na yung pila. So mga katres, may iba kami itatry. Uh, magsisindiscape kami, sabi ni Kim. Para di sayang. Wala, puno. Dami. Oh, sayang. Pero alam ko naman din mga katres na sobrang dami nun dahil holiday. So maraming nagbabakasyon ngayon. Kaya sigurado din yan sa mga falls one and two, three. Puno yan. <laughs> Makikipagsapalaran na lang tayo sa dami ng tao. <laughs> Tiyempuhan na lang natin na uh, konti sa one, two, three. Yung parang tipo nga nakalip, lumipat na yung iba. Ganun. Mga ganun mangyari. Uh, eh. Sige. So tara, tignan natin kung ano pa mangyari sa <laughs> ride natin ngayon. So, change of plan kami ulit mga katres. Punta na tayo na Bolinao Falls. Pray natin na konti ng tao sa falls. <laughs> Meron ako napanood sa vlog eh. Medyo rough road na dito sa part na to. Mukhang nga. Pero kaya naman to mga katres. Mga nakaangat lang na ba to sa semento. Ayan. Hindi siya rough road na nahulog sa lupa ng mga ano tawag dito. Mukhang malapit na tayo. May nakita na ako van. Mga ano na rin. Oh, yeah. Oh, yeah.
I'm driving, driving in the car.
Okay mga katres, dito na tayo.
Bolinao Falls. Dami na nakapark. So ibig sabihin, marami na ang tao. Ayan, Bolinao Falls one muna tayo. Let's go.
Ganda ng falls mga tres, ang taas. <laughs> Ayun yung falls oh. Hey! Sarap ng taas nga. Dami na nga lang tao mga katres. At I think hindi tayo masyado makapag-enjoy dahil mahihirapan tayo maligo.
One hour later.
So mga katres, lilipat na tayo ng falls number three. Bali hindi na tayo pupunta ng two dahil sobrang daming turista at saka naliligo. So mga ganun na lang gawin namin. Then hindi na ulit kami babalik sa Enchanted Cave. Then diretso na kami ng Patar. Magla-lunch lang muna kami sa labas. Tapos yeah, go na tayo sa Miming-Miming. Sulitin na natin to. <laughs> Ando doon pa sila sa baba. Pero nauna na ako. Para mag-ayos pa ako ng gamit. Let's go. Oh! Kala ko papasok ka dun eh. <laughs> So ayun mga katres, dito na tayo sa falls number three. three A. Kasi dalawa pala tong falls three. A tsaka B. So dito kami sa A kasi pa-, ang, parang dito pa lang konti na yung tao. Ay. Sana, konti. <laughs> So magbabayad na ulit kami na thirty pesos and parking fee. So let's go. Para makaligo na tayo. Bolinao Falls three.
Ang Bolinao Falls three ay isa sa tatlong sikat na falls na matatagpuan sa Bolinao. Mas mahaba at mas malawak kumpara sa dalawang falls na nauna. Para sa amin, ito ang pinakamaganda sa tatlong falls na napuntahan namin. Dito din namin mas na-enjoy ang magbabad sa tubig. Mas nakapwesto kasi kami ng maayos compared sa Falls one na nakatayo lang kami sa gilid.
So ayun mga katres, nandito na kami sa Mangunguna Seafood Park. Dito na kami kakain. Tapos diretso na tayo ng Patar Beach.
Mga katres, kain na tayo mga katres.
Yes. Bye. Ay, sorry po. Noodle.
Ang Patar White Beach ay isang sikat na tourist spot na matatagpuan sa bayan ng Bolinao, Pangasinan. Kilala sa malinis na puting buhangin at malinaw na karagatan. So paano? Dito ko natatapusin ang ating video mga katres. Sana'y nag-enjoy kayo sa ating adventure dito sa bayan ng Bolinao. Kita-kits next adventure, ride safe sa lahat, and peace out!